So ayan, ipapakita ko sa inyo mga kapatid kung gaano po ka-legit yung mga binibili natin dito sa Barya Official PH. Ayan, ang dami po kasi nagsasabi na meron daw sila nito. Ayan, year 2007 po yan. At ito po, 2009. Ayan, ito po yung mga nabili natin ng mga nakaraan pa. Ayan. So yung iba dito, kanina ko lang binuksan yung ibang parcel dito. Napakarami pong nakapagbenta sa atin, year 2009 at year 2007 na 10 piso. Ayan mga kapatid. So ang dami nagko-comment, no, mga kapatid, na meron daw sila nito, sobrang dami daw nila nito. Pero wala naman maipakitang litrato. Ayan mga kapatid, oh. Year 2006 na 5 piso. At ito, year 2007. Tandaan nyo mabuti mga kapatid, yan po yung binibili natin. Year 2009 sa 10 piso. Okay? Year 2009. Ayan o, linaw naman mga kapatid, no? At sinasabi natin dito na hindi po tayo bumibili ng iba't ibang taon ng 10 piso. So ito lang pong year 2007 at 2009. Ayan, napakalinaw naman, oh. Year 2007. Ito po, year 2009. So ayan ang ano natin mga kapatid. Akala kasi nung iba madali lang hanapin, no? Ayan. So i-double check nyo mabuti kung marami po talaga kayo nito. Kung meron po talaga kayo niyan, bibilhin ko po sa inyo 500 up to 2K. Kada piraso, 500 up to 2K. Kasi yung ibang mga coins, sobra, sobra na yung dents. Ayan, mababa lang po ang bili natin dyan. Kung hindi po magkasundo, sa iba nyo po ibenta. Ganun lang naman po mga kapatid. Okay, so ayan, 2006, 5 piso. Sa 5 piso, 2006, hindi po sa 10 piso. Ayan, okay? So sa 5 piso, 2006. Hindi po sa 10 piso. Alok po kasi kayo ng alok ng 10 piso na 2006. So sa 10 piso, 2009. Okay? So gagawin nating 1,000 yan o 2,000. Basta maganda po yung inyong 2007 tsaka 2009. Ayan o, 2007. So hindi tayo bumibili ng 20 pesos na lagpas kuwelyo, no? Tinalakay na po natin yan. Hindi po tayo bumibili noon mga kapatid. Ayan o, 2009. <clears throat> Napakalinaw naman, no? 2007, 2009, yung sinasabi natin sa 10 piso. At sa 5 piso, 2006. Marami pa tayong binibili, hindi lang po ito. Kaya dapat aralin nyo mabuti. Wag lang po kayo puro benta o puro alok, no? Dapat kung ano po yung mga sinasabi natin, lahat po nasa video na. Ang dami ko na pong ginawang video. Ayan, kayo na lang po yung iintindi at kayo na lang po yung magtsatsagang maghanap ng mga hinahanap natin o binibili. Kaya i-double check nyo pong mabuti. Dito po legit at ito po talagang may pag-asa kayong mabenta. Hindi po tayo bumibili ng mga common na sinasabi lang binibili. Hindi po tayo bumibili ng mga ganon. Dito po mga hard to find rare coins talagang kinokolekta natin at binibili. Hindi po tayo nagbibili ng kung ano-anong mga coins, okay?
So kung ano po yung mga sinabi ko dito, hindi ko po kayo pinapaasa, no, mga kapatid. Kung ano po yung sinabi ko dito, yun po yung binibili natin. So kapag hindi po tugma, sorry po, hindi ko po kayo i-entertain. So yung mga tugma lang po na nag-aalok, yun lang po yung mae-entertain natin dahil sa sobrang dami ninyo, mga kapatid, okay? So yun lang, maraming salamat sa unawa at ayan mga kapatid, 2007, still buying, 10 piso, 2007, 2009. 5 piso, 2006, okay? So PM lang agad mga kapatid sa ating Facebook page. Maraming po salamat.